As of this moment, kamusta po yung uh, yung uh, ating mga kababayan nasa lanta dyan? Uh, nasa maayos na po bang kalagayan yung ating mga kababayan natin dyan sa particular po sa mga nabanggit yung mga lugar, uh, Director Ednar?
Of course, hindi ko masabing maayos, no? Hindi, uh, we are in a situation na hindi pa siya maayos. Ngunit,
Mm-hmm.
sa early warning natin, yung PAGASA na early warning, very accurate, at napaabot natin yan sa mga kaduluduluhan ng mga barangay at ng mga purok at na-orderan ng pre- preemptive evacuation, evacuation, no classes, suspension of work, lahat. So, kita mo, minimal ang damage sa tao.
Alright, that's that's mm.
So, dalawa lang ang missing ngayon, na hindi pa mahanap, no? Dalawa ang missing ay magkakapatid ba yun? Basta pareho ang apelyido sa bar, uh, Sitio Panlaisan, Barangay Pichon, Municipality of Caraga. Ma, pinakadulong bundok yun ng Municipality of Caraga na naglakad sila sa bundok. Yung pinaglakaran nila na, na, na daanan, yun ang gumuho at sumabay na sila sa lupa.